Bakit maalat ang dagat? Noong unang panahon, may isang mahiwagang bayan sa tabi ng isang malinis at malinaw na lawa. Sa bayang ito nakatira si Datu Alon, isang mabait na pinuno na minahal ng kanyang mga nasasakupan. Si Datu Alon ay may isang anak na dalaga na nagngangalang Marikit. Si Marikit ay kilala sa kanyang kagandahan at kabaitan. Isang araw, may dumating na mahiwagang estranghero sa kanilang bayan. Ang kanyang pangalan ay Lakandagon, isang makapangyarihang mangkukulam na naglalakbay sa iba't ibang lupain. Si Lakandagon ay humingi ng pahintulot kay Datu Alon na manatili sa kanilang bayan ng ilang araw. Sa kabila ng pagdududa, pinayagan ni Datu Alon ang estranghero na manatili. Habang nananatili si Lakandagon sa bayan, napansin niya ang kagandahan ni Marikit. Siya'y nabighani at ninais na magkaroon ng kapangyarihan sa dalaga. Isang gabi, habang natutulog ang buong bayan, gumamit si Lakandagon ng kanyang kapangyarihan upang magsagawa ng isang ritual. Sinubukan niyang makuha ang puso ni Marikit sa pamamagitan ng mahika. Ngunit si Marikit ay may purong puso at malakas na kalooban. Hindi siya naapektuhan ng mahika ni Lakandagon. Sa halip, ang kanyang kabaitan ay nagsilbing pananggalang. Dahil nabigo sa kanyang plano, nagalit si Lakandagon. Nais niyang maghiganti sa buong bayan at ipakita ang kanyang kapangyarihan. Gumawa siya ng isang malakas na bagyo na nagdulot ng malaking alon sa lawa. Ang bagyo ay tumagal ng tatlong araw at tatlong gabi, na nagdulot ng takot at pangamba sa mga tao. Si Datu Alon ay nagdasal sa mga Diyos upang humingi ng tulong. Sa kanyang panalangin, lumitaw ang Diyosa ng karagatan, si Diyosa Laya. Si Diyosa Laya ay naawa sa bayan at ipinangako kay Datu Alon na tutulungan sila. Pinagpala niya ang tubig ng lawa upang magkaroon ng kapangyarihang labanan ang mahika ni Lakandagon. Sa tulong ng biyayang tubig mula kay Diyosa Laya, nagkaroon ng tapang si Datu Alon at ang kanyang mga mandirigma upang harapin si Lakandagon. Nagtipon ang buong bayan upang labanan si Lakandagon. Ang bawat isa ay kumuha ng isang timba ng tubig mula sa lawa at itinapon ito sa estranghero. Sa bawat buhos ng tubig, humina ang kapangyarihan ni Lakandagon. Hanggang sa tuluyan siyang nawala ng bisa at bumagsak sa lupa. Nagpasalamat si Datu Alon kay Diyosa Laya at ipinangako na aalagaan nila ang lawa bilang pasasalamat. Ngunit bago tuluyang nawala si Lakandagon, siya'y nag-iwan ng sumpa. Sinabi niya na ang tubig mula sa lawa ay magiging maalat upang hindi ito magamit ng mga tao. Sa simula, nagulat ang mga tao sa sumpang iniwan ni Lakandagon. Ang tubig sa lawa ay unti-unting naging maalat at hindi na nila ito magamit. Muli silang nagdasal kay Diyosa Laya upang humingi ng tulong.
Sumagot ang Diyosa na ang tubig ay magiging maalat upang mapanatiling ligtas ang kanilang bayan mula sa masamang kapangyarihan. Ipinaliwanag ni Diyosa Laya na ang alat ng tubig ay magsisilbing proteksyon laban sa mga masasamang mangkukulam. Sinabi rin niya na ang alat ay magpapaalala sa kanila ng sakripisyo at katapangan ng kanilang mga ninuno. Tinanggap ng bayan ang sumpa bilang biyaya. Nagpasalamat sila kay Diyosa Laya sa pagbibigay ng proteksyon sa kanilang bayan. Sa paglipas ng panahon, ang lawa ay naging dagat na pinapaligiran ang kanilang bayan. Ang alat ng tubig ay naging bahagi na ng kanilang kultura at kasaysayan. Ang bayan ay patuloy na lumago at umunlad sa kabila ng alat ng tubig. Nagsimula silang maghanap ng iba pang pinagkukunan ng inumin at natutong mag-adapt sa bagong kalikasan. Naging bantog ang bayan sa kanilang katapangan at pananampalataya. Ang kwento ni Lakandagon at ang sumpa ay naipasa-pasa sa bawat henerasyon. Ang alat ng dagat ay nagbigay daan sa kanila upang maging mapag-imbento. Natutunan nilang gumawa ng mga produktong asin na ipinagbibili nila sa iba pang bayan. Naging kilala ang bayan bilang tagagawa ng pinakamalinis at pinakamasarap na asin sa buong lupain. Ang kanilang produkto ay hinangaan at kinilala. Bawat taon, nagdaraos sila ng pagdiriwang upang ipagdiwang ang biyayang natanggap nila mula kay Diyosa Laya at ang kanilang tagumpay laban kay Lakandagon. Sa pagdiriwang na ito, isinasadula nila ang kwento ng laban at tagumpay ng kanilang mga ninuno. Ang mga bata ay natututo tungkol sa kanilang kasaysayan at kultura. Ang alamat ng alat ng dagat ay naging simbolo ng pag-asa at katatagan. Naging inspirasyon ito sa bawat tao na harapin ang kanilang mga pagsubok ng may tapang at pananampalataya.